kita dinapai dia muna oh, oh. Put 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 hmm. Dia dah jai likud dengan dia Buat dia Tarabitab Oh lo Oh lo Mayatik sana ngomong Ah oh, rapi Tina Oh lo Oh Tina Sige Tina kain lang pagkain yeah, guys. naubos na yung mga tao kanina na marami bawang girl ay sibuyas girl tinapay girl na naman yon yun na naman si juice girl yun na naman si bawang sibuyas girl yung siyang sangit binasa langit Jesibuyas Bye <tip> Bye cha 8